Guys, for today's video nga eh, sad to say, dapat may ano kami, may deal kami ni Uwa dahil anniversary nga namin, di ba? Pero dahil wala nang budget at pinadala na, grabe naman. Siyempre, hindi natin siya bibiguin. Kahit wala na siyang regalo sa akin, basta siya may regalo siya sa akin. Ewan ko, wala lang. Gusto ko lang siya regaluhan kasi para memorable lahat ng anniversary namin. Maalala niya ako palagi. Para kapag iniwan niya ako or naghiwalay kami, ay maaalala niya, ay, si Jackie kapag ano, kapag nag, nag-anniversary kami, lagi kami ganon. Thinking na maghihiwalay. Charis lang. So, samahan niyo ako guys. Naghahanap ako ngayon dito sa, sa mall ng pangreregalo sa kanya. Yung pangreregalo ko naman, hindi naman ganun kamahalan. Pero magagamit niya. Samahan niyo ako guys. Pero iihi muna ako. Dahil kanina pa ako naiihi. Hi guys, for today's video nga is nandito na tayo sa mall at nakakita na ako ng regalo sa kanya. Binilan ko siya ng brief kasi ayaw niyang bumili para sa sarili niya. So ang napili ko is X L. So ngayon, so ngayon guys is maghahanap tayo ng pabango. Pambabae ito. Doon tayo sa kabila. Bibilan natin siya ng pabango. Kasi si Uwa, masyado siyang ano sa sarili niya. Kaya ako ang magbibili sa kanya. Pero saan ako titingin? Puro pambabae ito. So hanap tayo. Ayun, Axe. Meron dito guys. Hi guys. So nandito ako ngayon sa mga pabango. Namimili ako kung ito ba or itong blue. Kasi si Uwa mapili siya sa pabango. Gusto niya yung ano, medyo matapang na medyo sweet. Alam niyo yun, ang hirap explain. Parang utak niya. Charis. So, wait lang guys. So, finally guys, ito na yung napili ko kasi parang ito yung tugma sa gusto niyang amoy. Got two. So guys, we got two gift na. May, may dalawa na tayong gift sa kanya. Isang brief and isang pabango. So, I need one more to make it I love you. <laughs> So, ngayon naghahanap pa ako kung ano pa yung isa pang bibilhin ko para sa kanya. Kasi may brief na siya. Nung nakaraan ko pa sinabi sa kanya, bumili siya ng brief, hindi siya bumibili. So, ngayon, binilang ko na siya. Nahihiya naman ako sa itlog niya. <laughs> Hi guys, for today's video ngayon, magbabayad na tayo. Punta tayo sa isang mall, sa A N H, para Bumili tayo ng sapatos. Tingin tayo kung may murang sapatos doon. Let's G. Hi guys, so for today's video is nandito tayo sa another mall. Maghahanap tayo dito ng sapatos. Okay? Let's go. Oh my God, Christmas na. So nandito nga tayo ngayon sa sapatosan. Grabe ang mamahal. Tingnan niyo naman yung presyo guys. Sa Pilipinas, magkano na yan? Nasa higit dalawang libo. Pero dahil mas mahal ko siya, dead ma. Charis! So maghahanap nga muna tayo guys. Update ko kayo. So yan guys, may nakita na tayo. Chanan! I hope you like it, Papa. I love you so much. Hi guys, so nandito na tayo ngayon sa customer service para ipa pabalot. So ayan, yung mga nabili natin kay Boss Owa. Isang pabango, isang brief, and also the Chanan! Shoes. Sana magustuhan niya. So yun lang guys. Abang natin ang reaction niya mamaya. So ready na lahat guys. Oh my God, I'm so excited. Pauwi na tayo guys. I got it. I hope you like it. Hi guys, ayun, nagpabili si Uwa ng ice cream. So bibigyan natin siya kasi uwi na tayo. Para maghanda na tayo. Tamang hinala po si Boss Owa. Saan daw ako pumunta? Nagtingin ako ng router, baliw. Alam mo kung magkano lang router?
Kala ko sinabi mo sa akin, tinanong, tinignan ko, sabi mo, bag ko lang yan. Kala ko bumili ka ng bag mo.
Baliw?
Balak pa naman kita regaluhan ng bag.
Eme.
Oo nga.
Di yan, bag. Yung ano lang yan.
Plastic bag.
<laughs> Tamang hinala si Boss Owa. Saan saan na daw ako pumupunta? Eh, sa'yo lang naman ako. Ay! Kunin mo na to isang ice cream mo. Signan mo. Bilisan mo. Ang dilim.
Anong inaano mo? Ba't nagbibideo ka?
Tinignan ko yung ano, kung anong oras na. Tapos bigla lang naklik yan.
Eme-eme ka. Ano yan? Surprise ka sa akin?
Ano surprise? Wala nga tayong pera.
Surprise ka sa akin, ha? Ha?
Ano ba inaanap mo?
Surprise ka sa akin?
Wala.
Ba yan, anniversary, walang surprise. Nakakainis. Ay, butik talaga. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Nararamdaman ko talaga to eh.
<laughs>
Ang dami naman. Binalot mo to?
Eh.
Wait lang, papahulaan ko pa muna sa'yo.
Pabango. <laughs> Ito.
Ano yan?
Drip. <laughs> Bakit?
<laughs> Ang galing ah!
Sapatos siguro ako.
Ang galing mo, paano mo nahulaan?
Eh, yun mga sabi mo, sabi mo, bumili ka nga ng ganito. Alam mo naman, di ako bibili nito, unahin ko ba ba yun? Bili naman ako ng pabango, araw-araw ko may libre spray doon. Masyala, masyala. Ikaw na nito?
Hmm.
Mahal-mahal ako ng inday ko ah. Ano ba dito pakaon? Ha?
Ba't may ganyan ka?
Nakita ko yung plastic yung plastic ni kuya kong ulam.
Ano natin?
Magkano tayo yung pansit nito?
Yes.
Masyala, masyala. Mahal-mahal ako ng inday ko.
Mm-hmm.
Anis, oh. Hmm?
Nahirapan nga ako sa pabango.
May pogi ah.
Bango?
Bango ah.
Ano din ang presyo niya eh.
Nagbibilang na, wala ko. <laughs> Ayoko na buksan ito, balik na lang yan.
Pakita mo ganda kaya ng balot, oh.
Sino na balot?
Doon, pinabalot ko.
Masyala. Bango ah. Sino ako? Kasi ako wala akong regalo. Sabi ko na bakit?
<laughs> Visit kayo, butas na yung brief mo eh.
<laughs> Ang lahat ng ano ko.
Ay, yung boxer mo, ayaw papalitan.
Ano ba? Four days yun eh.
Oh, hindi.
Oo.
Guys, ang ganda nung nakita, nakuha kong color, oh.
Ang galing oh. Ang galing ni mama.
Blue, black, and maroon.
Gusto gusto ko yung mga ganito.
Nahirapan niya ako sa ano, sa size kasi meron.
Ito, ito gusto ko. Gusto ko, gusto ko ng sapatos eh. Nakaraan ko pa gusto bumili ng sapatos kaso naisip ko yung mga kailangan. Masyala, masyala. Sabi ko na eh, nakakaramdam ako ng mga regalo ngayon eh. Iniisip ko pa lang, sabi ko hindi na po tayo na. Siguro may surprise na naman. Siguro may palagay ng happy anniversary. Tapos may pagkain. Siguro kaya may regalo yun.
Nag-i-expect ka na, ah.
Ganda naman.
Ang galing ng plastic.
Ang ganda naman.
Alam mo, sa ako binili yan sa A N A. Ganda.
Ang ganda. Oh, itim ah.
Naisip ko kasi may ano ka, walang itim eh. Pero pag gano'n, pwede naman daw ibalik.
Ang ganda.
Sukat mo. Happy ka?
Oh, itim ah. Siyempre.
Yun lang. Bye-bye, guys.
Sabi ko na. Sabi ko na eh. Sabi ko na.
Ba, happy siya.